Pag-usapan po natin ang uh, issue pa rin po dito sa labis ho, sobra talaga yung pagtaas, no? Yung napakalaking uh, dagdag presyo sa mga produktong petrolyo. Meron pong mga nananawagang uh, grupo, unang-una na po dyan, yung mga transport group na suspindihin, suspindihin muna yung uh, collection po ng uh, excise tax sa langis. Meron din pong nananawagan, uh, uh, ito pong uh, oil deregulation law ay uh, repasuhin, silipin muli, lalo na po't uh, paparating na po ang uh, twentieth Congress, though yung sa oil deregulation law, mukhang uh, medyo matatagalan pa dahil uh, kongres, sa Kongreso yan. Well, anyway, nasa kabilang linya po natin, hingan po natin ng uh, reaksyon, kabilang po sila sa mga grupo po na nananawagan na suspindihin nga po yung koleksyon ng uh, excise tax sa langis, si dating uh, Bayan Muna Party List Representative Carlos Isagani Zarate. Kong, magandang uh, tanghali po. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three. Drew Nacino po, Kong.
Drew, magandang tanghali sa iyo at uh, magandang uh, tanghali din sa ating mga uh, kababayan na nakikinig ngayon at uh, nanonood din sa ating social media.
Opo. Opo, salamat po, Kong, sa inyo pong pagpapaunlak, uh, pagpapaunlak, uh, Kong. Uh, kayo po ay uh, nananawagan sa atin pong uh, pamahalaan, particular po, tama ho ba, sa <clears throat> Department of uh, Energy, though ito po ay, kumbaga, matagal na itong panawagan, hindi lamang ho ninyo, pati rin po yung mga kasamahan po natin sa transport group at syempre yung iba pang, uh, na, iba pang uh, sektor may panawagan ho.
Mm-mm. Mm-mm.
Ano na ho ba ang uh, status po nito, Kong?
Well, alam mo, Drew, uh, matagal, tama ka, matagal ng panawagan yan, pero talagang nag uh, uh, bingi-bingihan ng uh, uh, mga ang uh, pre- not only this present administration but even before, no, at hanggang ngayon. Uh, dahil talagang maling-mali yan, no? Nung uh, panahon halimbawa na inimpose nila, uh, pina, uh, ay pinasa nila yung train law na kung saan nagpatong ng value-added tax sa ating uh, petroleum products, no?
Mm. Mm.
Including itong diesel. Uh, dati kasi
Mm. Opo. Kong?
tax. Although, may, may, uh, Drew,
Ano po yun? Naputol po, Kong? Naputol po? Ano po yung binabanggit po ninyo, Kong?
oh, Uh, dati kasi, Drew, yung uh, uh, diesel for example, walang value-added tax yan.
Mm.
Uh, zero rated yan dahil napaka-sensitive ng diesel, di ba?
Mm.
Ang daming gumagamit ng diesel.
Mm.
Pero sa excise tax, no?
Mm.
Uh, pero noong two thousand seventeen, nung panahon ni uh, President Duterte, niratsada nila yan, no?
Mm.
Nila, pinatungan nila ng value-added added tax na rin yung diesel. Uh, at uh, ang kanilang pakonsuelo de bobo lang noon, uh, pag uh, umabot raw yung uh, uh, presyohan sa world market ng eighty dollars per barrel, ay uh, pwedeng isuspend uh, yung implementation ng uh, value-added tax.
Per barrel. Mm. Mm.
Pero it did not ha- hindi pa nangyari yan, Drew. Ay, uh, siguro ano, once lang nangyari nung panahon ng pandemic, no?
Kailan pa yun? <laughs> Nung panahon pa ng pandemic.
Pero uh, Oo, pero after that wala na, no?
Oo.
Uh, so ngayon, nahaharap na naman tayo sa ganitong uh, malaking problema. Uh, sa linggo ito, dalawang beses ata magtataas ng uh, presyo ang mga petroleum companies, no?
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, tapos uh, dahil nga sa kaguluhan sa gitnang silangan, ay tsak, uh, sisipa pa uli itong uh, presyo ng uh, petroleum.
Pero wag naman na sana, oo.
Oo.
Nananalangin tayo kung wag naman na sanang uh, magkagulo pa uli kasi lahat tayo apektado rito, di ba, Kong?
Sana, oo.
Pero actually, apo, uh, kung kung sususpindihin, teka, ilang ilang porsyento nga ulit ang ipinapataw na excise tax sa crude, sa langis?
Tama ka, tama ka, Drew. Mm-mm. Ang excise tax kasi depende yan sa volume, no? Pero ang malinaw dyan, yung value added tax, twelve percent yan, no? At ang uh, masama kasi niyan, Drew, yung value added tax, uh, pass on charges yan, no?
Mm-mm. Mm-hmm.
Ibig sabihin, uh, ultimately, ang magbabayad niyan, yung mga consumers or yung mga uh, uh, commuters, no?
Mm-mm.
Kung uh, transportation yan. So, talagang pasa-pasa lang yan doon.
Mm-mm. Mm-mm.
So, yung twelve percent, uh, sabi nga namin, uh, pwede namang isuspend yan, no?
twelve.
Pero alam natin ano lang yan eh, uh, panandali ang solusyon, no? Hindi pang matagalan yan.
Band-aid lang, ika. Mm-mm.
Oo. Oo. Uh, ang amin talagang long-term na panala- panawagan, nabanggit mo na rin yan kanina, irepaso talaga itong oil deregulation law, no?
Mm-mm.
Uh, dahil sa ngayon kasi, Dro, hostage tayo ng mga ano, ng mga oil oligarchs. Hindi nga natin alam paano ba yung presyohan nila, bakit linggo-linggo, no, yung mga oil companies.
Mga oil company. Mm-mm.
Ang naging papel na lang ng gobyerno, Dro, uh, taga-anunsyo na lang kung magkano yung uh, itataas ng mga oil companies, no? So ganun na lang ang kanyang papel.
Ah. Mm-hmm.
Uh, anong klaseng gobyerno yan kung hindi niya ma-regulate yung isang napaka-sensitibong produkto, no?
Actually. Mm-mm.
Uh, in, in, con- in contrast, Dro, in contrast, uh, pag ang mga transport groups ay humihingi ng pagtaas ng pamasahe, dadaan sila sa butas ng karayom, no? Kahit ang uh, gusto nilang itaas ay isang piso lang or dalawang piso, dadaan sila sa butas ng karayom.
Mm-mm.
Tapos hindi ka hindi uh, hindi hindi kagyat na uh, pinagbibigyan niya ng gobyerno, no?
Mm-hmm. Opo.
Uh, pero pag oil companies, wala walang walang magawa ang gobyerno, no? Taga-announce na lang ang D O E. No? So talagang kailangan iripaso na yung oil deregulation law.
Oho.
Uh, nga napaka-importanteng produkto yan, hindi pwedeng walang uh, regula- regulatory power ang gobyerno diyan, no?
Opo. Pero, opo.
Uh, uh, nung yes, Dro.
Kung, kasi pagpasok pa, twentieth Congress by July pa eh. Tapos may ganito pa tayong uh, sitwasyon.
Mm.
So, kung oil deregulation law, yung pagrepaso, baka uh, mat- matatagalan pa tayo sa paghihintay, di ba?
Mm. Mm. Tama ka, Dro, no? Uh, medyo matatagalan pa yan dahil kailangan ng congressional action yan, no?
Eh, dapat ASAP na yan, di ba?
Uh, oo, so but uh, the executive has all uh, has enough powers, no? Uh, especially during mga emergency situations, uh, mga administrative powers na pwede niyang gamitin actually, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, at uh, uh, kung talagang seryoso ang Marcos government, pagpasok ng twentieth Congress, i-certify niya as urgent itong mga bills na ito, no?
Mm-hmm.
Halimbawa, yung pag-repaso sa oil deregulation law.
Mm-hmm.
Uh, halimbawa, may nakabinbin din tayo dyan, Dro, yung Unbundling uh, Act, no, or bill.
Ay, oo, natandaan ko yun. Mm-hmm.
Oo. Tandaan mo yun, no? Yung matagal na natin pinaglalaban yan dahil bulag tayo sa presyuhan na ginagawa ng mga oil companies, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Andyan din yung uh, isa pang uh, panukalang batas ng uh, Bayan Muna matagal na rin, yung uh, bulk uh, uh, um, ano ito? Uh, bulk purchase ng, go- ng gobyerno, no?
Opo. Mm-hmm.
Ibig sabihin, yung gobyerno mismo, dahil siya ang pinakamalaking uh, consumer, uh, konsuman, nagko-consume ng oil, dapat bibili siya ng bulto-bulto, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At siya yung maging uh, siya na yung maging <laughs> magdi-distribute nito doon sa kanyang mga uh, ahensya, no?
Opo. Opo.
Uh, andyan rin yung uh, bill natin na uh, ibalik sa kontrol ng gobyerno ang uh, Petron, no?
Mm-hmm.
Uh, dahil uh, kung naalala mo, Dro, oo, kasi naalala mo noon, uh, dahil kontrolado ng gobyerno ang Petron, kahit nagkakasabwatan itong ibang oil companies, ay pwede niyang ibenta yung kanyang uh, petroleum products at a lower price.
Buyback, oo. Mm-hmm. Act- oo. Opo. Di ba, uh, kung, uh, kung natatanda mo rin, way, way back, di ba, pagka ka, kakaupo pa lang ni Pangulong Marcos uh, Junior, nag-alok na si Ramon Ang.
Mm. Mm. Mm.
Open naman daw siya na ibenta ulit sa gobyerno itong uh, petro.
Oo, tama. Dapat oh, yung uh, Petron.
I mean, ano siya, uh, bukas naman siya dun sa ganong uh, idea uh, para makatulong na rin marahil, ika, 'di ba?
Oo.
So I, I don't know kung uh, ito ba ay nagmaterialize, though ngayong sitwasyon ay uh, mukhang mas kailangan natin yung ganyang mga idea, no?
Tama yun.
Wala uh, para maibsan itong epekto.
Mm. Dapat sinunggaban ng gobyerno yun, Dro.
Mhm.
Dapat sinunggaban na ng gobyerno yun, yung offer ni Ramon Ang, no, na gusto pwede niyang ibenta balik, no, uh, sa gobyerno yung uh, majority ownership ng uh, Petron, no.
Mhm. Mhm. Oo. Mhm. Mhm.
Uh, yun nga lang, uh, kung uh, seryoso yung, yung gobyerno nga na i-address itong problema natin, no. Hindi kasi pa, eh, napaka-volatile ng situation sa sa gitnang silangan, no.
Mhm. Precisely. Mm-hmm. Pero kung sususpindihin ba, kung uh, gaano katagal?
Oo, so kaya
Yung sus- ayun ang, ang gusto malaman din siyempre ng ating uh, mga mamamayan at uh, ito ba, ma- malaki ba, magkano bang mawawala sa kaban ng bayan kung sususpindihin itong uh, uh, buwis sa langis?
Ah, ano naman, totoo merong ma- mawala, Dro, ano, pero hindi naman ito pang tagalan.
Is it minimal or ano? Mm-hmm.
Oo. Ah, dati may, hindi ko na maalala, may computation noon yung uh, Department of Finance, pero tingin namin kayang kayang saluhin ng gobyerno 'yan, ano?
Mm. Ayun. Y- yun lang naman, oo.
Ah, waldas nga ang nagwawaldas nga tayo ng ibang pondo eh, no? <laughs> Uh, na walang pakinabang sa mamamayan.
Ah.
So ito, kayang saluhin ng gobyerno. Uh, in, anyway, hindi naman natin sinabi na tanggalin lahat na buwis, no?
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, ang amin nga eh, at the minimum, yung value-added tax lang muna. No, kung ayaw ng gobyerno pati ang excise tax, no?
Mm. Mm-hmm.
Di yung value-added tax, dahil kalahati ng uh, presyo, halimbawa, isang litro na fifty-six pesos, kalahati dyan, puro, bu- puro buwis yan, Dro.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? So, kung uh, eh, ang value-added tax to twelve percent, eh, isuspend mo muna, hindi naman kalakhan na mawala ng gobyerno talaga. No?
Mm-hmm.
Uh, so, hanggang mag-stabilize lang yung presyohan sa world market.
Mm-hmm.
No? So, yun yung mga stopgap measures na tingin namin. Uh, kasi dati, ang solusyon lang ng gobyerno, magbibigay ng subsidy eh, sa mga drivers.
Mm-hmm. Yeah, actually, oo.
No? Uh, pero ang nakikinabang niyan, oh, hindi lang naman ng uh, public transport ang nahihirapan, di ba?
Subsidy. Mm.
Uh, marami din namang, halimbawa, yung uh, nakamotor, nagmotorsiklo lang, oh, yung mga private cars ng mga empleyado.
Marami naman guma- oh, maraming gumagamit, of course. Oo.
So bakit, uh, so hindi effective yung subsidy lang sa public transport.
Mm. Mm. Mm.
Oh, so so mas maraming makikinabang kung i-suspend natin yung value-added tax, no? Uh, across across the board ang ano na yan, makikinabang.
Mm. Across the board, oo. Pero maganda yan, hopefully, at uh, mai, uh, maisip ano uh, ng ating uh, gobyerno itong uh, uh, pero ano ba, uh, so, kayo ba kung aalisin yung value added tax, let's say uh, isususpend, no?
Mm. Mm.
Pwede bang ibaba na lang yung uh, V A T, yung uh, excise tax? I mean, gawin na lang natin six percent. Is it ano ba, uh, appealable ba sa inyo yan?
Actually, mm, uh, alam mo, Dro, lahat naman ito legislative ano ito eh, no?
Does it appeal? Apo?
Uh, ang sa amin talaga noon, eh, alam mo, ang diesel, i-zero rate mo na yan. Ibalik mo sa zero rate.
Mm.
No? Hindi ko naman sinabi na wag mong i-tax ang diesel, no?
Zero.
Uh, meron nga excise tax yan eh, no?
Mm.
At marami pang ibang taxes yan. So at least yung diesel, kung tanggalin mo yung twelve percent value added tax, uh, may ibsan yung hindi naman ma, kunti, no?
Mm.
Mawala na ang papasanin dahil ano nga yan eh, pass on pass on charges nga eh, no?
Oh, pina, oh, totoo, totoo.
Pinapasa yung value added tax eh, hindi naman kinakarga ng mga uh, oil companies yan.
Mm. Mm.
Pinapasa lang nila sa mga consumers yan. So talaga, ang nahihirapan dyan ang consumers. Eh di, ang i-tax mo ng malaki ang uh, income tax ng oil companies dahil hindi naman nagre-report ng oil companies every year na nalulugi sila, no?
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Every year, kung tingnan mo yung uh, report ng mga oil companies, oh, billion-billion ang kinikita nila every year.
Lalo mo nagsara eh.
Eh di, yun ang itaas.
Mm-hmm.
Kung gusto mong kumita talaga ang gobyerno, i-tax niya yung ma- may nakabinbin kami dyan sa Congress na wealth tax eh, no?
Mm-hmm.
Uh, you tax the millionaires and the billionaires. Eh sa, uh, uh, value-added tax, regressive na tax eh, dahil pinapasa mo lang sa consumers, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, dapat ang buwisan natin, itong mga bilyonaryo natin na mga, mga negosyante, no?
Alright. Opo. Opo. Mm-hmm. Kong, uh, kayo ba'y naniniwala na ito na, ito na yung sinasabi na oil crisis?
Well, uh, wag sana hindi ito tatagal, Drew, no? Dahil para ito rin yung nangyari kung maalala mo, uh, medyo bata pa ako noon, in the seventies, no?
Mm. Mm-hmm.
Nung nagkaroon ng uh, matinding oil crisis, na dahil nga doon, uh, ang napilitan tayo na mag-export ng ating human resources dahil bumagsak ang ekonomiya ng Pilipinas, no, nung magka-oil crisis in the seventies, no?
Mm. Mm-hmm.
So ito namang nangyaring kaguluhan ngayon, no, na uh, sa aming tingin talagang uh, kasalanan ito ng mga malalaking bansa, eh, katulad ng Amerika at uh, yung nanggugulo sila dyan, no?
Mm-hmm.
Uh, <laughs> yung mga unilateral nila na aksyon na sa halip na uh, dalhin sa isang diplomatic, no, na solusyon, eh mas gusto nilang uh, gera eh, no?
Mm-hmm.
Uh, dahil pwede, pwede kasi nilang kumikita eh, no?
Doon sila kumikita eh. <laughs>
Uh, gaya, gaya itong ginawa ng Amerika nung bago, eh di parang uh, na-promote niya uli itong mga bagong armas nila, yung mga bunker buster na mga bomba nila na first time ginamit daw doon sa Iran.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh di pwede na nila ibenta uli ito sa mga uh, kliyente nilang mga bansa, ano?
Mm-hmm.
At yung kanilang, so talagang uh, <laughs> yan yung isang tingin namin eh, no? Uh, nasa halip na itulak yung diplomatic solution, uh, uh, oo, in-announce na ni Trump dahil siguro sila tatamaan din ng kanilang ekonomiya pag nagtuloy-tuloy ito, no?
Pero may ceasefire daw. Trump, Donald Trump. Oo. Mm. <laughs>
Can you imagine pag uh, sinara ng Iran yung Strait of Hormuz, no?
Mm-hmm.
Uh, talagang ang world economy will be, oh, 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 damay-damay.
Kung tutuluyan nila yan, eh, talagang damay-damay tayo. Mm. Okay.
Las, mas lalo na tayo dahil napakaliit nating bansa eh.
Yes, at tayo ay uh, nag-i-import lamang ng uh, langis.
Mm.
Isa tayo sa mga numero unong importer ng uh, langis dito sa Southeast Asia, di ho ba, Kong?
Mm.
Pero uh, hopefully, no, maayos na po itong uh, hidwaan po na ito kasi talagang la, wa, wala tayong ano eh, wala tayong pupuntahan kundi mag-import eh, di ba, Kong?
Mm, isang
Ano ho bang uh, inyo po mga panawagan at uh, kasi ngayon pong araw ho na ito ng Martes, yung first round ng big time oil price hike, yung malaki pong uh, dagdag presyo, meron pang susunod na dagdag sa Huwebes, yung second round.
oo, ta, ta, ta. Mm. Sa Huwebes.
Baka meron ho kayong mga karagdagang pampayo, payo po sa D O E, sa gobyerno, D O T R, at siyempre sa mga oil companies.
Mm. So, so mm. So, oo.
Ah, in general ng uh, Dro, no, yung panawagan natin sa Marcos government na uh, atupagin na itong mga nakabinbin na mga proposals, no, na uh, papagaan sa pinapasan ng uh, problema ng ating mga mamamayan, no, lalong-lalo na itong problema pag uh, sumipa ang presyo ng petroleum products, no, at mag-proactive ang Marcos administration, no, uh, dahil nga uh, at the end of the day, ang kanino bang interest dapat ang unahin natin, di ba? Dapat ang interest ng mamamayan, hindi yung interest ng mga iilang mga negosyante, no?
Mm. Mm.
So, uh, aabangan, at siyempre, hindi pa natin alam kung saan nahantong itong uh, kaguluhan dyan sa gitnang silangan. Uh, ang uh, executive has vast powers, no? Uh, nasa kanyang uh, control na pwede niyang gamitin para oo, para para uh, maano natin ang ating mga kababayan, matulungan natin sila, no?
Emergency powers, pwede na. Mm. <laughs> Alright. Nako, hopefully, wag naman na sanang umabot doon.
Ang isa pang uh, inaabangan natin oo.
Mm-mm.
Mm.
Mm. Alright.
So, yun lang muna, Dro, no?
Opo.
Oo.
Opo.
Mm.
Salamat po, Kong. At uh, umaasa po tayo, nananalangin po tayo na wag na sanang lumala pa ang uh, kaguluhan dyan po sa gitnang silangan. Magandang uh, tanghali po, Congressman, uh, dating Congressman uh, Carlos Zarate. Salamat po muli.
Daghang salamat, maraming salamat, Dro.
Salamat po. Ayan, daghang salamat si uh, Ginoong uh, Carlos Zarate, Attorney Carlos Zarate, dati pong uh, kinatawan ng Bayan Muna Party List, dyan po yan sa Kamara.
Balitambayan.
Magbabalik po.